Ginulat ni Angeline Quinto ang mga netizens sa entry niya ng Piliin Mo Ang Pilipinas sa TikTok, na naging matalinong pag-anunsyo ng pagbubuntis at pagsisiwalat ng kasarian para sa kanyang pangalawang anak. Sa mga hindi nakakaalam, ang O P M singer-songwriter, ang boses sa likod ng ngayon viral na kanta. Magpapahuli pa ba ko? Piliin mo ang Pilipinas, caption niya sa post. Makikita sa video na nakasuot si Angeline ng pink na Filipiniana at tradisyonal na damit habang pinapakita ang kanyang baby bump. Nag-transition ito sa isang clip ng kanyang paglalaro ng hampas palayok, kung saan sumama sa kanya ang kanyang asawang si Nonrev Daquina at ang kanilang panganay na si Silvio. Tuwang-tuwa silang nanunood habang hinahampas ni Anggi ang clay pot, na pumutok ng pink confetti, na ibig sabihin ay isang babae ang pinagbubuntis niya. Sa comment section, nagpadala ng congratulatory messages ang mga netizens at celebrities na sina Erik Santos, Jessy Mendiola, Ogie Alcasid, Vina Morales, at Jonalyn Viray. Bago ang kanyang anunsyo, ang mga haka-haka tungkol sa kanyang pangalawang pagbubuntis ay kumalat noong April. Sina Angeline at Nonrev ay winelcome si Silvio noong April twenty twenty-two at inihayag ang kanilang engagement noong September ng parehong taon. Nagpakasal sila nitong April sa Quiapo Church.